<laughs> Blackie guys <laughs> Oh guys Dahil lang guys <laughs> Oh guys Oh <laughs> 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 uh, guys Wow <laughs> <but they, laughs> no, Oh no, so guys Oh guys Oh uh, guys guys Oh guys guys Oh guys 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 Wow! Kasi tol, iniputay ako tol. Initayay ako dito. Dito tol. Tingala ko, gina pa, wala sa gina patira. Magpakalasing ako tol. Zero. Magpakalasing. Hindi kaya na tol. Iiwanan ka ng pala tol. Sakit-sakit na, na tol. Ikaw ka ng, tol. <laughs> naman, tol. Naman lang tol. Oh. Bulagay na mo tol. Bulagay na lang. Kamo? po. na. Oh, man, man. Patay, na. Patay. Patay. Why na? Paalam na. Ano? Eh. Aking. Ay. Patay. Ay. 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 makita Ay. Sana Ay. makita ka. Ay. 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 Ay.